Ngayon po ay Huwebes sa ikaapat na linggo ng apat na pung araw ng paghahanda. Tanong po, mahilig ka ba sa talangka? Depende, no? Kung anong klase ng talangka o alimango. Meron po kasi kaming bagong hire sa opisina. Hayaan niyo po ako magkwento. Napakahusay po nito at dalubhasa talaga dun sa trabaho niya. Hanga po ako sa kanya. Kahit anong topic, parating maganda yung kontribusyon niya. Pero, hindi nakikita ng mga kasamahan namin yung galing niya. Yung iba naman, nangangamba na maungusan siguro sila nitong baguhan, kaya sinisiraan po siya. Kapag nakatalikod siya, parati siyang pinagchichismisan, pinagtatawanan, kasi tingin nila nagmamagaling yung dating. Alam niyo po yung nangyari? Itong mahusay na bagong pasok, tila nawala ng kumpiyansa sa sarili. Natatakot na siyang magsalita, nahihiya na siyang humarap sa ibang tao. Yung galing po niya, natunaw. Lahat ngayon ng tao sa opisina, mababa yung tingin sa kanya. May kakilala po kayong ganun. Yung mga taong nangihila ng kasama nila pababa, yun po yung talangka. Sa ebanghelyo natin ngayon, ang pag-uusapan natin ay kabaliktaran naman ng talangka. Ito po ay may kahabaan kaya ang pupukusan ko ay yung salaysay ni Kristo tungkol kay Juan. Bigyan natin ng diin yung punto para imbes na tayo ay makapanira at humila pababa, mas maganda bilang Kristiyano kung tayo ay nakapag-aangat ng mga nakapaligid sa atin. Mababasa po ninyo to sa Juan, Kabanata five, talata thirty-one hanggang forty-seven. Dito pinahiwatig ni Jesus na mas madali siyang tinanggap ng mga tao dahil sa pagpapatotoo ni Juan Bautista sa kanya. Bagamat siya po ay Diyos na hindi nangangailangan ng pagpapatotoo ng tao, kung siya lamang ang nagpatotoo sa kanyang sarili, hindi raw po ito kasing daling paniwalaan ng iba. So kinilala at ipinahayag ni Juan si Jesus bilang anak ng Diyos. Yun ang nagbigay ng daan para mamulat yung mata ng mga tao sa kanyang otoridad, sa otoridad ng Panginoon. Dahil kay Juan Bautismo, yun po ang simula. Sa tuwing ako po ay nagmumuni sa salita ng Diyos, mga kapatid, parati kong hinahanap kung papaano ba magbabago ng, mababago ng Biblia yung buhay ko. Kung ang salitang ito ay buhay, paano ko ito maisasabuhay? So sa ebanghelyo po na to, hayaan nyo ibahagi ko sa inyo, ang isang napagtantuhan ko ay yung kapangyarihan ng ating mga salita. At idinideklara yung kapangyarihan po nito tungkol sa ibang tao. Kung negatibo, nakakasira. Katulad po nung kwento ko kanina sa kaopisina ko. Para sa akin, ito po ay katumbas ng pagpatay. Dahil kung tayo ay maninira ng kapwa, parang tinanggalan na natin sila ng kapasidad na mabuhay ng mapayapa. Tinanggalan natin sila ng oportunidad na magkaroon ng magandang relasyon at pakikisama sa ibang tao. Kasi yung pananaw sa taong yun, bababa.
Pero kung positibo po, nakakapagbigay ng puri, tulad ng ginawa ni Juan Bautista kay Jesus, nakakadagdag ng kredibilidad, nakakapagpaangat, nakakapagpalago ng buhay ng tao. So isa pong aksyon na pwede nating baunin sa ebanghelyo na to, inaanyayahan ko kayong sadyain at sikaping maghanap ng isang tao. Isa lang po, no? Kahit isa lang, naiaangat at bubuhatin ninyo sa harap ng ibang tao. Kailangan nating ideklara. Pwedeng papuri, pwedeng pagbati, pwedeng pasasalamat. Tapos obserbahan po ninyo kung papaanong magbabago yung araw niya. No, yung kanyang, baka maging blooming siya at yung pananaw ng ibang tao sa kanya. Pero paalala po, yan ay mad- hindi mahirap sa mga taong kasundo at minamahal natin. Kaya sabi ng Panginoon, ibigin ang iyong mga kaaway. Kung gusto niyo ng challenge, subukan po ninyo yang gawin sa taong hindi niyo kasundo. <laughs> Gulatin niyo sila. Iangat niyo sila. Magdeklara kayo ng magandang bagay tungkol sa kanya. Isa lang. Salamat sa pakikinig, kapatid. Ngayong panahon ng paghahanda, bukod sa pag-aayuno, pagdarasal, sama-sama nating isabuhay ang banal na ebanghelyo. Ako si Gerard, Paul Gerard Saret. Ito ang Landas ng Pag-asa.